Ayan guys, welcome back to my channel, Dak Lifestyle. Ayan guys, papakita ko sa inyo yung aking daily, daily routine sa pagluluto. Ngayon ay busy tayo sa ating pagluluto, kaya ito na lang i-vlog ko kasi wala akong time mag-vlog na sa labas. At kung ano na lang nandito sa bahay, ayun na lang. Sana magustuhan nyo ang aking share ng video ngayon. Thank you so much sa inyong pagtangkilik. So, um, to all my subscriber, members, at sa mga super chatters dyan. At lahat na nasa premiere ko, mega mega love shoutout. Tribo to ba, tribo payag, mega love shoutout. Thank you so much guys. Keep watching and thank you so much. Alam nyo guys, late na late na ito guys. Akong nag-i-edit nung oras na. Thank you so much. Keep watching guys. Ayan, magluluto tayo ng iba't ibang mga pagka-, pagkain ngayon sa ating dinner. Ayan, mag-uumilit ako ng oyster tsaka ayan, oyster ang ating umilit ngayon. Tapos, mag-boil tayo ng rice. Kasi ito ay lunch namin ito, yung niluluto ko. At saka nag-edit ako masyadong late na ng gabi. Kaya hindi ko matapos-tapos ng pag-edit ko. Ayan, tatapusin ko na lang to sa Sunday. Keep watching guys. Thank you so much.
Guys, hugasan na natin yung ating gulay. Hugas naman na yan guys, banlaw lang kasi binabad ko ito sa asin. Maliban din ito guys, dinadaan ko siya sa waranan guys. Hugas na po yan kanina, kaso lang gusto ko pang hugasan. Kasi nakababad na sa asin. Siyempre para mataktak yung mga ano dito. Yung mga uod-uod. Di ba kalakas ng tubig dito? Sobrang lakas. Ito na natin. Lakas ng tubig sa tingin ko dito sa Hongkong guys, no? Huwag niyong pansinin yung aking kamay, na yung ating... Yan, ready na natin dyan yung ating mga lulutuin. Tsaka ito pala, hugasan ko din muna para sa ating kukukitin mamaya ito, ng pino. Tandaan, hugasan ng maigi palagi yung mga gulay guys kasi one time guys, kahit nahugasan ko na. Nahugasan ko na lahat-lahat. Pinablanch ko pa si gulay. Ayan. Dito na tayo guys, ihulog na natin yung ating vegetables dito kasi okay na rin ang ating, uy, ating soup. Ayan. Lagyan natin si gulay dito. Tapos kukunin natin yan guys para hindi siya malanta bago lagyan ng, yan. Bago malagyan ng ano. Kasi i-blanch lang natin siya dyan. Tapos, alisin natin ito bago natin hulugan ng noodles. Ayan. Siyempre ating corn malapit na rin maluto at pag tayo ay mag pagkatapos natin i-blanch ay lalagay na natin dyan mamaya ang gulay natin. Siguro ang mais natin okay na rin. Diba? Hindi kailangan yung bigas dito guys. Ganyan dito. Kasi sa atin lang naman kailangan bigas lagi, bigas lagi, diba? Maraming makain sa atin kung marunong lang tayo, hindi kailangan lagi yung kanin. Healthy pa yun pag hindi kailangan kanin lagi. Kasi kaya sila dito, pag lunch, mostly hindi sila nagkakanin. Pinapalit-palit siya, noodles, kanin konti, fried rice lang. O kaya, kung anong, ano. Mostly nag-rice sila sa gabi. Sa gabi, sa gabi sila nag-rice guys, heavy rice. Ayan. Yan na guys, dito mamaya at balikan natin ito.
Ito na yung ating vegetables or pizza. Yan, dito yung noodles guys. Bago natin ihulog yan, alisin natin yung vegetables. Tapos, itoppings na lang natin yung gulay mamaya. Diyan ko nilalagay guys para absorbent niya yung lasa ng karne. At saka yung tinimpla natin dito. Yan guys.
Ito, inaalis na natin. Pero yung karne, siyempre, babalik natin yun kasi. Ayan guys, para hindi malanta yung ating gulay. Mamaya ko yan ilalagay sa taas pag nag-serve na ako. Ayan. Ayan. Ito na. Keep muna natin to guys. Set aside natin yan. Yan yung noodles kong ilalagay ko. Bago sila kakain guys, ihulog ko yung noodles kasi madali lang yan. Pagbagsak niya dyan, luto na agad. Eh, ilang kulo na. Kaya, yan muna ito. Ayan. Takpan muna natin.
Ating noodles, luto na. Hmm. Oops. Okay na yan. Guys, kasi malanta ito pag tumagal. Maluluto lang yan dyan sa ano, sarili niya. Ayan. Okay na. Ayan. Mamaya natin lagyan siya ng soup. Iniwan ko yung soup doon kasi hindi pa sila dumating. Pag dumat lagay ko kasi ito guys, mabilis matuyo. Yan ang soup natin. Ay, yung ating gulay kanina, ayan, ihulog na natin dito. Saka ito yung karne. Saka sila na yung bahala maglagay ng chili sauce nila. Kasi, ako, no need na kasi magmais ako. At saka hindi ako mahilig sa noodles guys. Bihira ako kumakain ng noodles pag trip ko lang. <laughs> Saka gusto ko ihalo sa noodles yung mga balls balls. Balls, balls, baby. Ayan. Ayan, yung aking kainin eh, sa alaga ko sa mag-asawa. Um, yan. Mamaya ko ibuhos yung sabaw pagkakain na. Ito. Mm. Diba?
Kain na sila guys. Hulugan na natin siya ng sabaw. Ayan. Tama lang yung sabaw guys. Saka nagdagdag ako ng noodles dito para kung gusto pa nilang magdagdag. Ayan. Tinawag ko na sila ngayon, hindi pa rin ah. Papasok na sa baba yung mga... Ayan, yung ating noodles today guys. Ipares natin doon sa ating mga niluluto kanina. Ayan. Para hindi siya. Ayan. Yan, mainit na yan guys. Hulog na natin ang ating oil. Siguro okay na rin yung oil niya. Marami na nga yan. So natin dito. Try natin uminit yan guys bago natin ihulog yung ating omelette. Ito na siya guys. Ihalo ko na rin dito yung ano. Para isahan na kasi na-blanch naman na yun.
Yung ating teaspoon. Parsley. Para diretso na tayo mag ano. Yan na guys. Slow fire natin to. Slow fire natin para hindi kakainin yung apoy natin. Yan, hulog ko na yung parsley dito. At syempre, nandito yung ating mantika, mainit na mainit na. Yan. Hulog natin dito guys. Kasi isa lang yung kamay ko. Yan yung aking lunch for today guys. Ganyan lang dito sa Hong Kong. Hindi kailangan lagi yung kanin. May natira pa pala dito. Ano na.
Yung ating umilit guys, baliktarin na natin ito. Tumatakbo yung ating kawali. Ayan. Uh. Ang gusto kasi nila sa omelette guys, yung medyo sunog-sunog. Gusto nila dito sa oyster guys. Ano? Ang tawag nila dito sa Chinese, sa Hong Kong guys is hopeng. Bakit kung tinatawag na hopeng ito, alam niyo kung bakit? Yung Chinese ng oyster is, yung Chinese ng oyster guys is hu. Hu. Yung peng ay parang ano yan guys, parang tinapay ba? Biscuit, parang biscuits. Kaya tawag is hopeng. Hopeng is real. Yan, lapit na siyang maluto. Ganyan natin guys para hindi siya masunog. Diba? How to cook the oyster. Kasi alam niyo bakit lagi ako nagluluto na may egg. Ayaw nila yung puro egg. Kailangan may halo. Diba? Ah, ito yung ating noodles. Malapit na siya. Hulog na natin yun. Kasi kakain na sila. It's already twelve. Hindi yan instant noodles guys. Sariling gawa yung sauce kasi. Para healthy. Ano kinakain, healthy.
Antayin natin maluto yan guys. Ating lipat natin dito sa ating niluluto. Ayun, nasunog yata. Yan, okay na yan. Yan ang gusto nila guys. Yung crispy crispy. Oo. Dito tayo sa noodles. Diba? Ganyan ako ka-double time magluto guys. Oh. Diba? Yan. Ganyan ang double time. Pag dito ka sa Hong Kong guys, kailangan marunong ka mag manage ng time mo para mabilis yung trabaho mo. Kasi, hindi uso dito yung pabagal-bagal. Lalo na pag in-check yung mga amo. Kailangan marunong kang mag-adjust ng time. So, madali lang to. Ito, luto na yan. Hmm. Ito na yung ating omelette. Yan, ito, hayaan muna natin siya dyan, guys.
Ayun na sila guys. Hulugan na natin siya ng sabaw. Tama lang yung sabaw dito guys. Saka nagdagdag ako ng noodles dito. Baka gusto pa nilang magdagdag. Tinawag ko na sila ngayon, hindi pa rin.
Sa ating mga niluluto kanina. Yan. Okay.